Poch Maniwata lumabas nga dito sa mismong video presentation ng screen ng concert ni Kuya Andrew E. bago ang special number ni Anygma na kasama si King A dito. So nakakilabot at grabe, inaabangan talaga ng buong hip-hop rap industry dito sa Pilipinas at hindi lang sa Pilipinas kundi sa ibang bansa na kilala talaga ang fictional na si Poch Maniwata sa alter ego na siyang leader ng Ghetto Dogs, ang isa sa mga sumikat na underground rap group noong panahon na nagsisimula pa lang ang rap industry dito sa Pilipinas. So kaabang-abang talaga ang mga susunod na kabanata at it's a good sign din kasi baka ito na ang simula ng malawakang impluwensya at suporta ni King AE sa FlipTop. So kaabang-abang talaga yan, grabe. Hindi ako makapaniwala na mangyayari to and once in a lifetime na magkakasama si King AE at si King Anygma ng FlipTop. So laking pasasalamat dito ni Anygma at basahin natin ang kanyang post sa kanyang latest social media. Man, speechless pa rin talaga ako. Highest of salutation at walang hanggang pasasalamat sa King, Pioneer, Godfather at Kuya ng buong Philippine Hip Hop. Kung wala siya, wala ako. Salamat, salamat, salamat at congrats po ulit, Andrew E. At salamat din sa mga OGs ko na si UMPH at Supreme Peace. Lahat ng tumugtog, tumulong at bumuo ng concert na to at syempre sa lahat ng sumuporta kagabi. Achievement unlocked talaga to sa akin. At ika nga ni Keja, lalo para sa batang ako. So yan, grabe yung suporta at grabe yung respeto ni Anygma sa ating King A. So abangan natin kung ano pa yung mga susunod na mangyayari dito at keep updated on our Pinoy Hip Hop News. Peace out, yo!